Nauwi naman sa trahedya ang paliligo sa ilog ng isang grade 9 student sa Northern Samar kasama ang kanyang mga kaibigan matapos itong malunod. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Nalunod sa ilog ang isang 9 na taong gulang at grade 9 student habang naliligo. Nangyari ang pagkalunod sa barangay o sa isang barangay sa bayan ng Lope de Vega, Northern Samar. Sa ginawang investigasyon ng otoridad, ang biktima kasama ang kanyang mga kaibigan ay nagkayayaan na maligo sa nasabing ilog. Ang nasabing biktima ay biglang natangay ng malakas na agos ng tubig. Ligtas ang mga kaibigan nito at namatay naman ang nasabing biktima. Ilang araw matapos ang insidente ay natagpuan itong wala ng buhay sa mismong ilog. Rumisponde naman sa lugar ang rescue team at ang PNP at kinuha doon sa lugar ang bangkay ng nasabing biktima. Para sa MBC TV Network News, RH34 Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Dalawang patay na dolphin ang magkahiwalay na natagpuan sa baybayin dagat ng Barangay Cabcaben at Matel Beach sa Barangay Maligaya, Mariveles, Bataan. Ayon dito kay Mariveles Municipal Administrator Tito Katipon, aabot umano sa 60 kilo ang isang dolphin na natagpuan patay sa Matel Beach kung saan nakitaan nila ito ng mga sugat sa katawan at malalaking butas sa ulo at agad na ipinalibing sa Old Cemetery ng Mariveles sa tulong ng Municipal Agriculture at MDRRMO Mariveles. Sinabi pa ni Katipon sa media na makalipas ang isang oras, isa pang dolphin ang iniulat ng pamunuan ng Barangay Cabcaben na natagpuan patay sa dalampasigan at agad din itong inilibing. Ang dalawang dolphin o mammals na natagpuan sa dalampasigan ay tinangay ng malalaking alon sa kasagsagan ito ng Bagyong Enteng. Para sa MBC TV Network News, ito si RH37 Danny Kumilang, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinag-aralan na ng Commission on Human Rights ang posibleng paglabag sa Freedom and Religion to the Kingdom of Jesus Christ ayon sa patuloy na operasyon ng Philippine National Police sa compound ng naturang simbahan. Batay sa nilabas na pahayag ng CHR, napaulat na binabantayan din ng ahensya ang sitwasyon sa KOJC habang patuloy ang komprontasyon ng magkabilang panig at patuloy na inookupahan ng PNP ang iba't ibang bahagi ng compound. Ayon sa komisyon, tinitingnan nila kung nalabag ang karapatan ng mga miyembro ng KOJC na sumamba matapos ipagbawal ng PNP ang paggamit ng kanilang katedral at kinordon ang lugar, lalo na noong nakaraang anibersaryo ng kanilang simbahan. Kahit sa gitna ng sigalot, ibinunyag ng CHR na kinikilala pa rin nila ang International Humanitarian Law o IHL, ang pangailangang protektahan ang mga lugar ng pagsamba ng isang relihiyon. Bukod dito, kailangan din nilang protektahan mula sa kaguluhan. Nilinaw din ng CHR ang freedom of movement ng mga residente at miyembro. Maaari lamang silang paghigpitan sa pagpasok sa simbahan para lamang protektahan ang kaayusan ng publiko at pambansang seguridad. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Lahat ng LGUs ng Pangasinan ay nagkansela na ng pasok all level ngayong araw dahil sa patuloy ng nararanasan ng pag-ulan dala ng habagat. Sa bayan ng Mangatarem, maging pasok sa tanggapan ng pamahalaan ay kanselado na rin maliban na lamang sa mga opisinang kailangan ng kanilang mga serbisyo sa ganitong panahon. Samantala, may 6 na barangay sa bayan ng Calasiao ang binabantayan ng MDRRMO sa gilid ng Marusay River dahil sa posible na itong umapaw matapos lumampas na sa normal level at malapit nang maabot ang critical level. Sa bayan ng Bolinao, nagpalabas na ng road advisory ang Bolinao MDRRMO dahil sa umabot na sa 2 talampakan ng lalim ng tubig baha sa kalsada sa bahagi ng Sitio Alimbuyaw, Barangay Luciente 2. Hindi na ito madadaanan ng mga light vehicles as of 6:19 a.m. Kaya inabisuhan na ang mga motorista to take alternate route via Barangay Cabuyao. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo Aris 38, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.